Kamusta mga boss? Pasok na tayo. Dito na yung mga gulong. Ito mga boss para sa SUV. Winter tires yan. Tapos ito sa truck ng ano ko. Ito yung luma niya eh. Yan, papalitan niya ng gulong. Pang winter, saka ito. Ito sa akin mga boss, palibhasa hindi naman to na ilalayo at dito dito lang din sa aming town. Yung truck na yon, yun yung ginagamit ng anak ko sa school niya. Malayo, sa ibang town pa yun. Biyahe pa siya ng mga 40 to 45 minutes. Tapos yung sasakyan nung kasama namin sa bahay, yun nilo-long drive din yun. Kaya mabilis mabudbud yung gulong. Yung sa akin kasi matagal na yung winter tire ko. Hindi naman gaano gamit. Pasok na tayo mga boss. 7-Eleven ulit tayo ngayon. Ang hangin sa labas, malamig.
Madilim ang kalangitan mga boss, makulimlim. <clears throat> Dito na tayo mga boss. 7-Eleven na tayo. <clears throat> Wala pang gaanong customer ang 7-Eleven ah. Mga boss, holiday nga pala ngayon. Thanksgiving. Sineselebrate talaga dito ng mga Canadian yung mga boss. Pati na rin ng mga ilan nating kababayan. At kaya yung iba walang pasok ngayon kasi holiday. Uwi na mga boss. Nakachempo ako mga boss. Aray ko, aray, aray. Hirapan ako sa kamay ko. Ito.
Sakit. Kung sa Pilipinas lang to, tinambay ko na to. Pinagpahinga ko na yung kamay ko. Ay ko. Woo! Ow, sakit. <laughs> Thank you, Lord. At ako ay nakatapos na naman ng isang araw. Ay, nako. Kanina, nagsalansan ako ng mga chicken. Yung nasa freezer nilabas ko, tinuko. Pinalambot ko bago ko isalang sa fryer. Sa lamesa, tumama na naman to. Eh kung hindi ako nakaganito, tapos. Mangiyak-ngiyak na naman ako neto sa sakit. Uwi na tayo mga boss. Kanina, nagkukwento sa akin yung isa kong katrabaho mga boss. Yung kapalitan ko ngayon magko-closing. Layo ng bahay nun. Siguro may mga 20 minutes. Dinadrive niya yun. Pauwi. Paakyat yun eh. Parang paanan ng bundok na yun. Doon siya nakatira. Nagpalit na rin doon siya ng winter tire. Pinili niya yung studded. Yung parang may mga pako-pakong maliliit sa gulong. Kasi mas makapit yun sa snow. Kaya kapag ka winter dito, kailangan maingat ka talaga mag-drive, mag-focus ka sa pagdadrive. At napakalaking bagay nung winter tire na nagpapalit ka ng gulong para sa winter. Yung pang winter talaga. Kasi yung summer, hindi mo pwedeng gamitin. Pwede mo naman gamitin kung walang-wala ka talagang pera pambili, pero mag-iingat ka kasi bawal yon. Pag nahuli ka, may penalty yon, di ba? So, pagka ganun na for safety naman, so hindi natin kailangan magtipid. Kung para din naman sa atin, di ba? Sa kaligtasan natin. Huwag mo nang isipin yung mahal. Talagang ganun. Kasi sa panahon naman talaga ngayon, halos lahat ng bilihin mahal na. So maghahanap ka lang talaga ng may mga sale. Yun doon, kahit konti makakabawas ka. Diba? Bawa, kung ang original price dati ay nasa 1,800 to 2,000, tas nakakita ka ng sale, binigay na nga 1,300, 1,200, okay na yon. Kunin mo na yon.
Yung ganun ba? Kasi sa totoo lang, alam nyo, ang snow dito is napakadelikado. Ang hirap mag-drive kapag winter. Kung nakasubaybay kayo sa vlog ko, nakikita nyo naman, di ba? Kapag nagda-drive ako. Kaya ang mga tao dito, kapag winter, halos trabaho bahay na lang palagi. Itong gamit kong gulong ngayon, ito na yung winter. Matagal na sa akin to. Kasi dito ko lang naman ginagamit sa aming town. Ay, nakatapos na naman si Jay Pinoy TV. <laughs> Holiday ngayon. May mga company dito na nagbibigay ng, nagbabayad sila ng holiday. Tulad nung trabaho ko ngayon, sa bago kong full time sa Freshmart, binabayaran nila yung holiday. Ayan, naliwanag. Tapos, sa 7-Eleven, nagbabayad sila doon ng holiday. Let's go mga boss. Gutom na ako. <laughs> Mga boss, andito na nga pala yung ano. Andito na yung truck na pinapalitan namin ng gulong. Ito na yung ano, bago. Pati yung kasama namin sa bahay, nagpalit na rin siya ng bagong winter tire. Ang ganda mga boss.
Masipag maglinis yung kasama namin sa bahay. Kaya laging pogi yung sasakyan niya. Itong sasakyan ko mga boss, oh. Hindi ko pa nalilinis. <laughs> Ito mga boss, oh, winter tire na rin yan. Ito yung summer tire na pinagpalitan. Ito yung pang summer namin. Pero manipis na rin siya. At kailangan na rin palitan next year. Ito mga boss, itong summer tire na to, mula nung kinuha namin sa sasakyan namin, ito pa rin yung gulong niya. Mahigit 5 taon na to mga boss, kasi mahigit 5 taon na yung truck namin. So isang taon na lang tapos yung truck namin. So ito, papalitan na rin namin kasi matagal na rin naman, mahigit 5 taon na mga boss. Kumbaga, bawing-bawi na sa gulong nito.